So what's up mga undo, mga inday. Today is August 24, 2024. 2:30 na ng hapon. Saka pala guys, pupunta tayo ngayon ng checkpoint Calamba. At dadayo tayo ng Moto Express Calamba. Magpaparelease tayo ngayon ng unit ng aking kasama. So angkas ko siya ngayon. Sasamahan natin na makuha itong unit. Alright, andito pa tayo sa Canlubang. Papalabas pa lang tayo ng Canlubang guys. Alright. So itong motor na to ay ito yung naghahari. Tinatawag nilang King of Underbone. Bali ito yung makukuha sana na color ay hindi talaga ito dapat yung gusto. Dahil wala nga daw silang stock eh hindi na makapag-antay si Gerald sa susunod pa na linggo. Kaya okay na. Pareho lang naman ng makina, kulay lang ang pinagkaiba ano. So goods na rin yan.
Kaya natin nakuha kung ano magkano tubo eh.
So ayan guys, andito na tayo sa Paciano. Malapit na tayo doon sa Checkpoint Mall. Okay na sa yung takbuhan kanina. Traffic naman dito. Tiyaga-tiyaga lang, malapit na tayo eh. Alright, andito na tayo sa checkpoint. Meron ditong stoplight. Yung tatawid tayo doon sa pakaliwa. Yung mall na yan oh. Yun oh, Checkpoint Mall. Unahan natin si baby. Alanganin, alanganin. Sa kabila. Kabila tayo boy. Kakagulat ka naman. Lampas tayo eh. Ito na lang tayo dumaan. Alright. Sana may parking. Ay, ito.
Alright. Sa tapat lang siya ng Chowking or Jollibee. Yan si Geraldo. Ito yung checkpoint. Ba itsura namin? Ha? Okay ba? Pasok tayo. Push. Push daw eh. Afternoon. Yes, sir. Parang nakikita ko na dong ah. Kami po yung ano, magpaparelease ng unit.
Ah, yung ano po, yung
Si Gerald.
A few minutes later.
So, ang covered ng warranty, sir, electrical wirings pati po engine. Hindi po kasama, sir, yung consumable parts. Ibig sabihin, sir, ng consumable, nauubos dahil po sa usage or yung mga nadudumihan pong pyesa. For example, sir, gasket, nagtagas, automatic, sir, hindi po siya covered ng warranty. So, paano natin maiiwasan yun, sir? Pinapayo po namin bago po dumating yung 1,000 odometer mileage, sir, ang tatakbuhin nyo lang po muna is 50 to 60 kilometer lang. Kumbaga, proper break-in period yon, sir. After change oil, lumabas dito, sir, 1,000. Na change oil nyo, pwede nyo nang i-above 60, sir. Pagka na, example, sir, nagkaroon ng for warranty, may something na umingay sa loob po ng makina, i-message nyo po kaagad si Cleo, sir, para ma-requestan natin. Ano, sir? Pag magpapaservice naman po kayo, dito po kasi sa amin, wala po kaming mekaniko since nasa mall po kami. Pero yung Suzuki 3S company sister namin, sir, sa may Greenfield, a stoplight, pasok po kayo doon sa may halera ng bentahan ng kotse, nandun po kami. Nandun po yung, ano, may mekaniko po doon. So kung halimbawa magpapaservice kayo doon, sir, libre yung service, sir, wala po kayong babayaran, bibili lang po kayo ng langis. So may re-recommend naman po yung mekaniko doon. Bali, sir, ito po yung nabanggit ko po kanina na first change oil nyo is 1,000. So sir, pasuyo po ako, sir, ha. Pakiingatan po nito, wag pong mababasa, wag pong mawawala. Kasi sir, kapag ka ito nawala, wala pong may papasok si Suzuki sa system nila. Kasi sir, baka mamaya magkaroon ng for warranty, wala silang record. Ano, sir? Check natin, sir, kung working po lahat. Ayun, sir, yung naririnig nyo is fuel pump po yun. Tapos, ang kanyang ilaw, daytime running light. Signal light, sir, harap likod gumagana po. Pati po ang kanan niya. Busina, sir.
So, check natin sir kung mag-i-start. So, one click lang sir, ano. Check din natin sir yung kickstart niya kung gagana.
Una, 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 una dyan.
Gumagana sir, no? Napakalambot pa niyan sir. Talagang madaling-madali lang pa-start. So yung meron to sir na ano to sir, may oil filter to. So ang pagpapalit nun sir, alternate. Pag nag first change oil kayo, huwag nyo muna papalitan.
2 is to 1.
Sa susunod, magkasabay na po.
2 is to 1 na.
2:1. Parang gear oil sa scooter sir. May tanong pa po kayo sir.
Pwede ba daw mag-angkas ng jowa, sir?
Ay, kahit sino sir, pwede nyo iangkas. Huwag lang papahuli sir.
Sir, full face helmet para hindi mahuli, sir.
Ayun, full face helmet.
Oh, para di makilala, ha?
Oo sir, much better dalawa o kaya tatlo yung full face nyo para iba-iba.
Ayun. <laughs> Magandang ideya yan, ha? <laughs> Doon, bibigyan ka ng problema. Malaking susi na yan.
Sir,
Ay, Ash! Ay, ano?
yes!
You picture, picture.
Sige pare, picture mo. Sir, 1, 2, 3, go.
So ayun guys, tapos na kami dito sa Moto Express. So ano, nai-release na yung unit, andun na kay Badong. Ayun si Badong sa kabila, oh. Yee! Hi! <laughs> Ha? Yee!